Ayan, isang mapagpalang umaga po ulit mga katropa. Papandawin na po natin yung ating inariyan lambat kaninang madaling araw. Ito mga katropa. Mukhang nakarami na naman yung ating lambat mga katropa. Nilubog na yung gamaw. Kaya babatakin na natin. Ilalagay na natin mga katropa sa box yung ating pasagpa sa lambat. Marami-rami ito mga katropa. Kaya kailangan ilagay na sa budiga. Sa tabi na natin ipapahimay mga katropa. Medyo malayo-layo ang ating spot na pinuntahan ngayon mga katropa. Nasa 35 miles galing sa tabi. Kaya kailangan yiluhan ito. Katsimpo tayo ng magandang bangga sa lambat mga katropa ngayon. Bale dalawang lambat ang ikinana natin mga katropa. Dalawang palutang. Jumper kung tawagin ito sa amin mga katropa. Panghuli ng matambaka. Ayan mga katropa, napakaraming huli. Talagang sulit ang bangga mga katropa nito. Kailangan yelohan. Lagyan natin ng yelo mga katropa para hindi masira. Bago natin i-ice water. Ayun yung huli natin sa kawil kanina. Marami-rami rin. Ang dami nito mga katropa oh. Puro matambaka. Talagang hindi natin kakayanin ang himay ito pag mag-isa lang. Puro matambaka talaga. Yan mga katropa ang panghuli dito sa amin ng matambaka, yung jumper na palutang sa payaw, tinatali lang namin sa buya. Shoutout nga po pala kay Tropa RJ Icanto. Shoutout tropa. Shoutout po sa inyo dyan. Tropa po natin yan, si Tropa RJ Encanto. Security po siya ng Santa Cruz. Shoutout kay tropa. Shoutout din kay Tropa Wilma Ramos. Shoutout po. Ayan, nagabatak tayo ng lambat. Nakatimpo na naman ng tropa ngayon. Marami-rami na naman tayong mapapaestiban nito mga katropa. Makakatulong natin maghihimay. Ayan oh, talagang sulit ang huli. Isang lambat pa lang.
Ang dami nito. Lagay ko puno itong ating box na ito mga katropa. Nilubog na ang lambat sa dami ng isda. Nilubog na ang lambat mga katropa sa dami ng isda. Ah, talagang sulit sa huli. Thank you po ulit sa blessings. Ayan mga katropa, oh. Ang dami. Ayan yung isang lambat, nabatak na natin mga katropa. May isang lambat pa tayong babatakin. Mamaya na natin tatanggalin yung bato-bato niya. May huli tayong tatlong tanigi kanina kahapon mga katropa. Kung tayo palaot. Andyan sa ating lagayan, nakatatlong tanigi tayo, palaot pa lang kahapon. Ito na yung padalawang lambat mga katropa. Marami-rami ring huli, mas marami yatang huli itong padalawang lambat natin. Sulit na sulit talaga. Ay, okay na okay mga katropa, oh. Parang banderitas. Ilagay na ulit natin dito. Puno talaga ito. Yan. Talagang sulit sa huli. Ah, natin ilalagay ito mga katropa. Dito na muna. Mamaya na natin ililipat. Dito sa isa. Ito na natin ilagay sa isang bodega mga katropa. Talagang napakasulit ng huli. Thank you sa blessings. Mamaya na natin ililipat mga katropa. Pagka naisampa na natin lahat. Blessings na blessings. Wow, talaga sulit. Napakarami. Thank you Lord. Talagang biniyayaan tayo ng marami mga katropa. Ang gagandang isda, mga matambaka.
Awas na. Awas na yung ating box. Yan. Ito na, nagkumpul na dito mga katropa oh. Wow, grabe ito. Yan mga katropa. Napunit yung lambat natin sa sagpa ng isda. Kargadong kargado. Sulit. Ayusin natin ang pagkayelo niyan mamaya pagkasampa natin mga katropa. Kailangan maisampa muna. Oh, grabeng isda ito. Jackpot mga katropa. Oh, sulit na sulit. Oh, natapos din mga katropa. Ayan, lahat yung huli natin. Mag-aayos muna tayo mga katropa ng ating isda. Iayos natin itong lambat oh. Dami nito. Hindi natin kaya mag-isa talaga ito. Abante na tayo pauwi nito mga katropa. Kailangan maaga-aga tayo makarating sa tabi.